Hello guys, good morning. Um, this is Florenda's vlog and welcome to my channel. So for today's video guys ay may isi-share ako sa inyong mga in-order kong paninda. Pero bago ko i-share guys, may maikli muna akong kwento. Hindi ko habaan, maikli lang. So yun guys, no, um, bali marami-rami itong napa-deliver kong paninda ngayon or pinamili dahil nga four days ang wala dito sa aking tindahan mula Martes hanggang Sabado. So nakauwi po kami Sabado na ng gabi. Sa dahilan po na um, may importante kaming pinuntahan sa San Pablo at uh, talagang four days kaming nagstay doon sa dahilan na yung kapatid kasi ng bayaw ko, eh syempre nawala na siya sa mundo. Kaya mga close namin yon dahil close namin siya dahil um, pag pumunta kami ng San Pablo, Laguna, uh, talagang ini-entertain kami, nagbibigay ng mga kahit, kahit anong pwedeng ipadala, walis tingting, mga gulay, tapos nagbigay ng ayun, baboy. Meron po kaming baboy. Ito yung itsura ng baboy. So yun lang guys, no, ikwento ko lang sa inyo. So kaya natagalan kami sa San Pablo, Laguna at four days akong wala dito sa aking tindahan kasi umalis kami Lunes ng umaga, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, ah, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado ng gabi na kami umuwi guys. So mga apat na araw. So ngayon, yun ang dahilan na bakit ako nagstay ng apat na araw sa San Pablo, Laguna. Pag nagbabakasyon lang naman ako doon, uh, isang araw, uwi na kaagad ako kasi syempre nga sayang yung tindahan na iba talaga pag ikaw mismo ang magbantay kaysa mga anak lang. So ngayon, ito na isi-share ko na sa inyo kung ano-ano tong pinadeliver ko. Mula pa to kahapon guys, tapos ngayon hindi ko na nabidyohan lahat ang pagdating. Basta i-share ko na lang sa inyo kung ano-ano tong mga paninda na to. So ito na guys, no, isi-share ko sa inyo. Um, pag-uwi ko pala, ang soft drinks ko ay isang kahon na lang na malaki. Wala na akong bigas. Basta maraming wala guys. Kaya nagpa-deliver kaagad ako. So ang unang deliver sa akin ay nagkakahalaga ng two thousand six hundred seventy-four. Uh, doon sa two thousand six hundred seventy-four, ito yung, ito yung mga soft drinks. So ayan guys. So, isang kahon na lang. Nagpa-deliver ako ng, ito yung resibo. Ito yung pinadeliver kong una guys. Um, isang iyan, Coke eight ounce. Ayan din yung presyo niya. Mountain Dew, Royal, ayan. Kasalo. Ayan siya. So, ang kasabay nito guys ay itong mga, ayan, mga chicheria. Ayan yung mga chicheria na yan. Super Crunch, Super Bawang. Ayan yung pinadeliver ko na nagkakahalaga siya ng two thousand six hundred seventy-four. Pero hindi ko pa siya na-display. Ayan siya. Hindi ko pa siya na-display kasi nga iba vlog ko.
Yan, nagpadibili na rin ako ng itong bigas na to. nine hundred eighty daw to guys. Sweet Coco. So, ang binibili kong bigas ngayon, fifty ang kilo pala nito. Ayan. Hindi na ako bumibili ng mamahaling bigas kasi fifty ang kilo ng benta ko nito guys. Meron din akong pinadeliver kahapon na Coke mismo, Sting, tsaka may Royal pa yan. So ito, binili lang to ng asawa ko dyan sa may labasan. Tinapay tsaka uh, Monay. Ayan, Nature Spring, isang box. So ayun pa yung ibang soft drinks nandoon pa guys. Kasi maliit lang tong tindahan ko, hindi na kasya. Yan yung kasalo tsaka yung twelve ounce. So ito guys, no, ito yung kasama sa two thousand one hundred na pinadeliver ko yung sa pagpangalawang deliver na guys. Kasi yung una two thousand six hundred seventy-four, ang susunod ay two thousand eleven. So ito nga pala guys, isi-share ko na rin dahil naubusan ng Super Kalan. Uh, nagpa-deliver kaagad. Ito kasi kahapon to lahat ng mga deliver. Itong Super Kalan nagkakahalaga to ng nine hundred sixty, ang apat na piraso lang dahil two forty po ang isa nito. So ang binibenta ko na to ng two hundred ninety. Yan yung mga pinadeliver lahat kahapon guys. Yan siya. Pinadeliver ko yan kahapon. Ayan, kasama to. Ngayon, ngayon naman, ah, ibabahagi ko. So, ito naman ang ibabahagi ko sa inyo ngayon guys. So, ito yung ibabahagi ko sa inyo. Ang pinamili naman to ngayong araw. Ngayon pala ay araw na Lunes, April fourteen. Ito yung mga pinamili naman sa Alabang na nagkakahalaga ng two thousand three hundred dahil pumunta yung partner ko ngayon sa Alabang. So ito, yan, may mga presyo-presyo na yan. At ito siya. Yung frozen nito nasa sa ref na po. Ayan yung mga frozen na nabili niya ngayon. Dalawang putlong, hotdog bossing, tender juicy. Ah, walang tender, bossing lang pala. Tapos ayan, fantastic tocino. Yung sa lista ko, hindi nabili lahat. Nyo. So yun guys, meron namang dineliver sa akin. Ito, ito naman yung bago sa paninda ko. Uh, so, naka pangatlong order pa lang ako nito. Hindi ko alam kung meron na kayo nito guys. Ito oh. Lion? <laughs> Lion. Lion, ito yung bagong brand. Natutuwa ako dito sa Lion na to guys, di ba? Ang unang, kasi ano siya eh, wala akong bote, so panay lang ako ng ano ako pag nagdideposito. So ginagawa ko, in-order ko nito tag dalawang kahon lang talaga. Pero natutuwa ako dahil kahit dalawang kahon yung order ko guys, may free siya. Ito yung free, ipapakita ko sa inyo yung free.
Yan guys, oh, di ba?
Whoa. Let's take the ring out now.
So natutuwa <laughs> ako guys kasi ito yung free niya.
Hey donkey, what are you showing? Get out of here. Friends, this is not a magic tap. You are simply being fooled by a pipe.
Akala ko nung nagsabi ang ahente na bibigyan ako ng isang box lang.
Look at the magic tap. It is standing in the air. As proof, I am putting this ring inside the tap.
Ngayon nakatanggap na po ako ng walong peraso nito nung una.
I am also showing it by touching the water with my hand. Come on, let's take the ring out now.
Nung pag-deliver ngayong araw na to, meron na naman.
Hey donkey, what are you showing? Get out of here.
Dalawa ang in-order ko ay dalawang ano lang.
Friends, this is not a magic tap. You are simply being fooled by a pipe.
Dalawang kahon lang. So, ang bintahan ko nito guys ay one hundred ten.
Look at the magic tap. It is standing in the air. As proof, I am putting this ring inside the tap.
Pero,
I am also showing it by touching the water with my hand. Come on, let's take the ring out now.
nakapag-free na ako ng bali sixteen pieces na nito.
Hey donkey, what are you showing? Get out of here. Friends, this is not a magic tap.
Di ba? Pwedeng tubigan.
You are simply being fooled by a
So, tuwang-tuwa ako guys sa free, oh. Makapal siya. At nakalagay pa siya sa karton na ganito guys. Papakita ko sa inyo guys. At ito yun guys. Ayan. Dalawang box na. Ayan siya. Dalawang box na yan. Oh. Walong peraso to siya guys. Ayan. Bali sixteen pieces na yung ganito ko. Yan, diba? At ayun yung isa. So, ayan pa yung isa guys. Oh. Nakalagay twelve pieces mag, pero eight lang. Ayan, eight din ang laman nito. Tapos, may binigyan ako ng isa, bali seven na lang to. So, yun guys, maraming salamat sa inyong lahat. Maraming salamat sa inyong lahat ng walang sawang pagsubaybay kay Florenda's Vlog. So, pagpasensyahan nyo na ang pag-share ko sa inyo ng aking paninda kay medyo magulo talaga. <laughs> So, ngayon, dahil sobrang kalat na nitong aming tindahan na hindi pa naayos, uh, ngayon naman ako mag-a-arrange na, i-display ko na lahat ng mga in-order ko. Ay, pag-uwi ng bahay, daming trabahuin. <laughs> So, siyempre normal lang talaga yan sa may tindahan. Yan. So, sa ulitin guys, maraming maraming salamat. Ayan yung iba kong ano, maliit lang kasi itong tindahan ko guys. Ayan. Alak-alak. So, ayan. So, ayun guys, pagpasensyahan nyo na no, yung paputol-putol yung pagbibideo ko. Kasi may, may mga customer, nakakalimutan ko na <laughs> kung ano, ano yung last na sinabi ko. So, ayun lang lahat ng <clears throat> share ko sa inyo lahat guys. Shinare ko lang. At tapos pala, ah, binilang ko lahat ng cash out na pera simula kahapon.
ng mga inorder ko at ngayon, uh, umabot siya ng ten thousand nine hundred seventy-nine. So hindi lang siguro yun guys. Hindi, hindi ko pa nabilang kung magkano yung, ayan, yung mga tinapay, hindi ko na inano yan kung magkano ang, kasi nawala yung, yung resibo, hindi niya alam kung saan niya nailagay. Basta kulang-kulang isang libo din yun, yung kahapon. So, na, masasabi ko guys na naka-recover na ang aking tindahan. So, thank you in town. Thank you, thank you Lord. Kasi nalagpasan ko yung naranasan ko sa tindahan ko doon sa kabila. Na super sumakit yung ulo ko kung paano. At maraming salamat din sa nagtiwala at nagpautang sa akin. <laughs> Kaya nakapag ano ako ng panibagong puhunan. So yun guys, maraming maraming salamat. Salamat sa lahat. So yun lang aking bahagi. Thank you. Kung wala kayo, walang Florenda's Vlog.
Mantika nga tayo.
So maraming salamat Team Survivors, uh, mga organic viewers ko dyan. Maraming salamat sa inyo. At ngayon, uh, mag-iipon na naman ako ng pangbayad kasi yung hindi pala pumunta dito nung Sabado ang G T I. So na, sana pumunta na yun kasi wala akong mga sigarilyo na. Nagpapabili na lang ako. So, ayan lang po. Maraming maraming salamat po talaga. Thank you Lord at naka-recover ng aking tindahan. Masasabi ko naka-recover na guys. At hindi na sumasakit ang ulo ko kung anong ibabayad ko sa no order ko.